Kamusta, mga kababayan? Alam nyo ba na ang Korte Suprema, parang action movie ha, ay nagpaputok ng malalaking desisyon na ikinagulat ng lahat? Pero itong latest na laban ha, si Leila De Lima kontra Korte Suprema with a twist of Marcoleta and Topacio ay parang teleserye na puno ng plot twist. Boom, no? Pinulbos daw si De Lima ng Korte Suprema, pero siya naman bumangga pabalik at sinabing, "Hindi ako natatakot." Anong tunay na laban dito at bakit parang lahat ng politiko ay may opinyon? Kami dito sa channel nito, #WokwithLan, ha? Mga kaibigan, ay nagbibigay ng hard-hitting nonsense, no nonsense na pagsusuri sa politika ng Pilipinas. Kaya kung gusto mong malaman ang totoong kwento, hindi yung fake news ha, sa X, manatili ka riyan. Our goal, 100,000 subscribers para maabot natin ha, ang kababayan natin from Quezon City to Dubai, Los Angeles to Riyadh. Kaya i-hit na ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Canada o kahit saan sa mundo. Ngayon, pag-usapan natin ang pinakabagong political drama sa Pilipinas. Ha, si mamamayang Liberal Party List Leila De Lima, dating senador, ay muling nasa spotlight, pero hindi ito tungkol sa kanyang dating drug cases ha, na na-acquit na siya. By the way, this time ha, it's about her clash with the Supreme Court na sinasabing sumusobra sa impeachment proceedings ni Vice President Sara Duterte. At sa kabilang banda, sina Attorney Ferdinand Topacio at Representative Rodante Marcoleta ay binanatan si De Lima, calling her out for her flawed legal interpretation. Pero teka, bakit nga ba mainit ang usapang ito? Is it just political noise or is there something deeper? Power play, control na sa naratibo o kaya ay personal vendetta? Sa susunod na ilang mga minuto, mga kaibigan, we will break it down with facts, a bit of humor, and a whole lot of chismis na may substance. Kaya mga kababayan sa Manila, Dubai, <laughs> Davao, Dubai at Toronto, i-ready na ang kape at simulan na natin. Oh, bago tayo mag-dive ha, i-click mo na ang subscribe button at i-on ang notification bell kung OFW ka sa Saudi, Singapore o Japan, i-share ito sa group chat nyo. Gusto natin ng 100,000 subscribers para mas marami pang kababayan ang ma-inform natin. Kung gusto mong mag-support, mag-send ng super thanks please. Kahit maliit, malaking tulong para maipagpatuloy natin ito. Let's get started.
Okay, imagine this. Leila De Lima, dating Justice Secretary, senador at ngayon ay congresswoman, ay parang superhero na laging nasa gitna ng gulo. Pero this time, ang kalaban niya ay hindi lang political opponents, kundi ang Korte Suprema mismo. Ano ang nangyari? Noong July 8, 2025, nag-utos ang Supreme Court na i-consolidate ang mga petisyon tungkol sa impeachment case ni VP Sara Duterte. At dahil dito, naglabas ng matapang na pahayag si De Lima, sinasabing sumusobra ang Korte Suprema sa kanilang pakikialam sa proseso ng Kongreso. Pero teka, bakit nga ba galit na galit si De Lima? Hindi ba siya mismo ay dating abogado? Ang sabi niya, ang impeachment ay exclusive power ng Kongreso at ang Korte Suprema ay dapat mag-focus sa judicial matters, hindi sa political ones. Pero ang tanong, tama ba siya o masyado lang siyang vocal dahil may history siya sa pagiging anti-Duterte? Let's unpack this. O, sa isang banda ha, may punto si De Lima. Ang konstitusyon ng Pilipinas ay malinaw. Ang House of Representatives ang may sole power to initiate impeachment. At ang Senado ang maghahatak ng trial. Kung ang Korte Suprema ay biglang magdidikta kung paano gagawin ang proseso, isn't that a violation of the separation of powers? De Lima's argument is rooted in constitutional law, something na hinintay natin mula sa isang dating Justice Secretary. Okay ha, pero let's look at the other side. Ang Korte Suprema ay hindi rin naman basta-basta magpapakialam. Ang desisyon nila na i-consolidate ang mga petisyon ay base sa kanilang tungkulin to interpret the law. Ang sabi ng iba, like Attorney Topacio, si De Lima ay nang-aasar ng Korte Suprema, questioning their authority kahit siya mismo ay isang officer of the court. Ouch! Kung isipin natin ha, parang teleserye ito, mga kaibigan. Si De Lima, ang matapang na bida, laban sa Korte Suprema ay parang kontrabida na lagi may last word. Pero teka, sino ang tunay na kontrabida? Ang Korte Suprema ba na sinusubukang panatilihin ang order? O si De Lima na parang laging handang mag-speech sa plaza? At sina Marcoleta at Topacio, parang mga sidekicks na laging may banat. "Leila, hindi ka legal luminary," sabi ni Topacio. Parang linya yan sa action movie. O, kung natatawa ka na, i-like mo na yung video na ito. I-share sa mga kaibigan mo sa Sydney, London o Qatar. At kung may opinion ka, i-comment down below sino sa tingin mo ang tama, De Lima o ang Korte Suprema. Okay.
Ngayon, pag-usapan natin ang dalawang scene stealers sa drama na ito. Ha? Si Representative Rodante Marcoleta at Attorney Ferdinand Topacio. Si Marcoleta, isang congressman mula sa Sagip Party List, ngayon ay senador na, ay kilala sa kanyang matitinding banat laban sa mga kalaban ng administrasyon. No? Si Topacio naman, abogado ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ngayon ay abogado rin ni Arnolfo Teves, ay parang laging handa sa verbal sparring. Okay. Noong July 14, sinabi ni Topacio na si De Lima ay hindi dapat magmalaki bilang legal luminary dahil palagi raw mali ang kanyang legal interpretation. O si Marcoleta naman, sa isang panayam ay sinuportahan ng Korte Suprema, sinasabing kailangan ng kanilang guidance para maiwasan ang kaguluhan sa impeachment process. Anong agenda ng dalawang ito? Are they just defending the rule of law or are they playing the political chess? O, sa isang banda, sina Marcoleta at Topacio may valid points. Ang Korte Suprema ay may tungkulin to ensure na mga proseso ng gobyerno ay sumusunod sa batas. Kung may petisyon na inihain sa kanila, like the ones about VP Sara's impeachment, hindi nila pwedeng i-ignore. Pero let's be real, sina Marcoleta at Topacio ay kilala rin bilang allies ng Duterte camp. Si Topacio, halimbawa, ay abogado ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na siyang dating kalaban ni De Lima sa drug war controversies. O kung titignan natin, parang personal na rin ang ating laban, ha? Na rin ang laban. Si De Lima ay dating inakusahan ng mga drug-related charges na ngayon ay na-dismiss na. Pero ang mga banat ni Topacio, like calling her super zealous, ay parang patunay na may galit pa rin sa pagitan ng dalawang kampo. Ha? So is this about legal principles or is it a continuation of the Duterte-De Lima feud? Kung iisipin natin, ha, parang boxing match ito. Sa isang corner, si De Lima waving her constitutional law book. Sa kabilang corner, sina Marcoleta at Topacio armed with witty one-liners and Duterte loyalty, no? Ang referee, ang Korte Suprema, na parang pagod na pagod na sa kanilang away. Pero teka, sino ang tunay na nanonood? Kami, mga Pilipino, na laging nasa gitna ng drama. Okay. Kung natutuwa ka sa aming breakdown, i-hit mo na ang subscribe button. I-share sa mga kababayan sa Dubai, Toronto, o kahit sa Zamboanga City. At kung may super thanks ka dyan, isend mo na para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Okay, ngayon, let's zoom out. Bakit nga ba involved ang Korte Suprema sa impeachment ni VP Sara Duterte? Ang kwento ay ganito. May mga petisyon na inihain sa Supreme Court tungkol sa impeachment proceedings laban kay VP Sara. No? Ang Korte Suprema noong July 8 ay nag-utos na i-consolidate ang mga petisyong ito at hinintay ang sagot sa Kongreso. Pero si De Lima, Bilang isang congresswoman ay nagmalaki na ito raw ay labis na pakikialam ng Korte Suprema. Ang tanong, bakit big deal ito? Ang impeachment ay hindi basta-basta. Ito ay proseso para alisin ang isang opisyal ng gobyerno. At sa kaso ni VP Sara, ito ay may kinalaman sa mga isyong pampulitika, kabilang ang kanyang role sa Duterte administration. Pero bakit kailangan makialam ang Korte Suprema? At bakit galit na galit si De Lima? Sa isang banda, ang Korte Suprema ay may tungkulin to resolve legal disputes. Kung may petisyon na inihain tulad ng mga ito tungkol kay VP Sara, kailangan nilang aksyonan. Pero si De Lima ay may punto rin, ha? Kung ang Korte Suprema ay masyadong magpapakialam sa impeachment, hindi ba't parang kuni-question nila ang kapangyarihan ng Kongreso? Sa kabilang banda, ang mga kritiko ni De Lima tulad ni Topacio ay sinasabi na siya raw ang mali dahil hindi niya ginagalang ang authority ng Korte Suprema o ng Supreme Court. At si Marcoleta bilang isang senador ay sinusuportahan ng Korte Suprema. Sinasabing kailangan ng kanilang guidance para maiwasan ang kaguluhan. So, sino ang tama? Ang sagot, it depends on your perspective. Okay ha? Kung iisipin natin, parang chess game ito. Ang Korte Suprema, ang king na laging may final say. Si De Lima naman, parang knight na laging may surprise move. At sina Marcoleta at Topacio, pawns na laging handang mag-sacrifice para sa kanilang queen. Okay, si VP Sara. Pero teka, teka, teka lang. Ha? Sino ang tunay na naglalaro? Kami mga Pilipino na laging nanonood ng laban. O kung gusto mong malaman ang susunod na kabanata ng drama na ito, i-subscribe na, i-share sa mga kaibigan mo sa Singapore, Japan, o Cebu City. At kung may super thanks naman dyan, please, ha, isend mo na para suportahan ang aming channel. Please. Okay. Ngayon, let's zoom out pa more. Hindi lang ito laban sa Pilipinas, sa ibang bansa, tulad ng US at UK, may mga ganitong political dramas rin, ha? Halimbawa, sa US, ang Supreme Court ay madalas ding nasasangkot sa mga political issues tulad ng abortion rights o election disputes. Ang tanong, normal ba ng korte ay makialam sa politika o ito ba ay senyales ng sistema ay nagkakaroon ng imbalance? Sa Pilipinas, ang laban ni De Lima, Korte Suprema at mga politikong tulad ni Marcoleta at Topacio ay nagpapakita ng mas malalim na issue. Sino ang tunay na may kapangyarihan? Ang Kongreso ba? Ang Korte Suprema? O ang mga politikong may malalakas na backers? At para sa mga OFWs natin sa Dubai, Toronto o Sydney, ang tanong, paano naapektuhan ang ating bansa ng ganitong mga laban?
Ang aral dito, mga kababayan, ay simple. Ang politika ay hindi lang tungkol sa mga headline. It's about power, influence, and the systems that govern us. Si De Lima, kahit kontrobersyal, ay nagpapakita ng tapang sa pagbangga sa Korte Suprema. Pero sina Marcoleta at Topacio naman ay nagpapaalala sa atin na ang mga batas ay hindi dapat minamaliit. Ang tunay na tanong, sino ang mananalo sa laban na ito? At paano ito makakaapekto sa ating demokrasya? O kung natuto ka sa segment na ito, i-like mo na yung video, i-share mo sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Riyadh o Iloilo City. At kung gusto mong suportahan ang aming channel, mag-send ng super thanks please para maipagpatuloy natin ang ganitong content. So ano natutunan natin ngayon? Una, si Leila De Lima ay hindi natatakot na banggain ang Korte Suprema kahit na binabanatan niya siya nina Marcoleta at Topacio. Pangalawa, ang Korte Suprema ay may mahalagang role sa ating demokrasya. Pero ang tanong ay kung sumusobra ba sila sa kanilang kapangyarihan. At pangatlo, ang laban na ito ay hindi lang tungkol kay De Lima o VP Sara. Ito ay tungkol sa kung paano gumagana ang ating sistema ng gobyerno. O para sa mga kababayan natin ha, sa Manila, Davao, Dubai, Toronto, at saan man sa mundo, ang mahalaga ay manatiling informed. Huwag tayong magpapadala sa fake news o chismis. Ha? Gamitin natin ang ating critical thinking para maunawaan ang tunay na kwento. Okay, kung nagustuhan mo ha, kung nagustuhan mo ang episode na ito, i-click mo na ang subscribe button at i-on ang notification bell. Our goal is 100,000 subscribers lang naman. At kailangan natin ang suporta ng mga kababayan natin sa Quezon City, Los Angeles, Riyadh at Singapore. I-like at i-comment at i-share sa group chat nyo. At kung gusto nyong magbigay ng super thanks please, malaking tulong yan para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Salamat mga kababayan at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Mabuhay ang Pilipinas!